Kamusta na ang Pinoy Kapre?
Ito po ma'am, eh, marami pong pagsubok.
Anong wish mo para sa dada mo?
Sana matuloy po ang pangarap ni Dada.
Raul, anong feeling mo? Artista ka na!
<laughs> Masaya po ma'am, masaya. Mabuhay po! Batang Quiapo!
Natupad na ang pangarap ni Raul na mapabilang sa Batang Quiapo. Pero eto ang isa pa niyang pangarap, ang magkaroon ng tricycle.
Di ako makapaghanap buhay dahil nabatak ko din yung ano po, yung motor ko na ginagamit ko kaya mas lalo po ako nawala ng source income. Sir!
Sa'yo ya! Kuya, eto na yung bago mong motor!
Ah!
<laughs> Hello everybody! Kumusta kayo? Tayo ay papunta ngayon kay Philippine Frankenstein o Philippine Kapre. Nakilala siya dahil sa kanyang mga role sa television, dahil nga sa kanyang malaking katawan, ano, napakatangkad at sabihin na nating nakakatakot. Pero sino nga ba sa totoong buhay si Raul Dillo? Tara! Pilipino tayo, kaya lumalaban tayo nakangiti.
Come with me, put your hands together, Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter.
Be happy! Be happy! Be happy!
Tara, let's be happy.
Be happy! Hi!
Hello ma'am, magandang hapon po.
Long time no see.
Nakarating po kayo dito sa aking tambayan.
<laughs> Sarap dito.
Oo, opo. Medyo marami lang po tayo.
Tambayan mo to.
Opo.
Pero ang bahay mo?
Diyan po ma'am sa may tulay, dinaanan niyo po diyan sa may tindahan.
Ah, bahay ni ng kapatid ni Raul.
Ni Mila.
Ayan. Tapos, ang bahay ng nasa likod. Ayan, ito yung bahay nila.
Pasensya na po, ma, ano, hindi pa po naayos.
Mm. Ilan kayo dito, ate?
Po?
Ilan kayo dito?
Tatlo lang po kami. Yung anak po namin nandun po sa Manila.
Matagal na kayo dito?
Tat- tatlong buwan na. Tatlong taon na po.
Tatlong taon na. Teka lang, nasa yung microphone ko. Ayan. So, ito, teka lang, saan, saan kayo natutulog? Saan ang kwarto nyo?
<laughs> Tuturo. Tinuturo pa.
Saan? Saan?
Tinuturo.
Turo mo, ikaw mag...
<laughs> Tinuturo pa eh. Wala, magulo po eh. Eh, dito po siya natutulog. Tinanggal ko na po itong kahoy po.
Ah.
Eh, dito po.
Ah. Ah, dyan kayo.
Pag, pag nandito yung bunso ko sa taas.
Kamusta na ang Pinoy Kapre?
Ito po ma'am, eh, marami pong pagsubok. Medyo talaga pong ano, ah, mahirap po kasi unang-una may pamilya din po ako na umaasa po sa akin. Noon, okey lang kahit, ah, mahirap di naman po masyadong ramdam dahil binata pa po ako no'n, hindi pa po ako pamilyado. Ngayon po, eh, iba po kasi may pamilya ka tapos, ah, malungkot kasi Hindi po hindi ko po nasusuportahan yung pangangailangan ng mga ng pamilya ko, dalawa kong anak nag-aaral po, nasa nasa grade school pa lang po sila.
So, nagka-break po kayo as basketball player, tapos nagkaroon ng mga showbiz na stint.
Opo. Showbiz, opo.
Ano po yun, hindi talaga nagtutuloy-tuloy naman pag showbiz, no?
Hindi po ma'am kasi ang roles lang naman, eh, kung ano lang naman po yung character mo, yun lang naman po ang kailangan nila sa'yo, eh.
Totoo naman yun.
Opo, eh, hindi naman po talaga buti kung sa isang buwan magkaroon ka man lang ng dalawa, at least apat, at least at kahit papaano, eh.
Oo.
Hindi po, eh, taon ang bibilangin mo bago ka magkaroon ulit, eh, kaya
Tumatambay daw kayo dito?
Opo.
Dati na or ngayon lang?
Ano po dati pa po?
Kilala niyo ba siya?
Opo, si Kuya Raul.
Kuya Raul. Mabait ba si Kuya Raul?
Opo.
Tawag daw sa kanya Kapre?
Hindi po, Kuya Raul po tawag namin sa kanya.
Kuya Raul?
Opo.
Kuya Raul naman talaga, pero gets ko rin naman kung bakit papanindigan na ni Raul ang kanyang pagiging Kapre at Frankenstein sa YouTube. Dahil doon naman talaga siya nakilala sa kanyang mga papel na ginagampanan. Pero sa totoong buhay, eto na siya ngayon. Ayan, kalaro ang mga bata. Anong trabaho niyo noon nung bata kayo?
Um, kasi nung nu ano po ako, nandun po ako sa farmers yung magulang ko, eh.
Ah, ay magsasaka po magulang niyo.
Opo, ah Opo, mga magsasaka po sila galing po sa Masbate.
Saan? Masbate.
Ipinanganak po ako sa Masbate. Kaso nung nagkahiwalay yung mga magulang ko at, ah, nag namatay yung papa ko, naiwan ako sa mga tiyuhin ko. Kaya yun, eh, medyo hindi po maganda yung naging sitwasyon kaya naglayas po ako nung time na yun.
Ay, gano'n.
Opo, opo. Yun na po yung time na hindi na po kami nagkita ng kapatid ko tapos yun nga po, akala nila patay na nga po ako kasi matagal na po kaming hindi nagkita, eh.
Hindi ko po alam na kapatid ko siya.
O, tapos?
Tapos, eh, sabi nung sabi ko, "Ba't ka ba't parang kaapelyido ko siya?" Pero hindi ko alam na kuya ko.
Oo.
Tapos para bang may nakaki may nakilala akong taga A B S C B N na, "Ay, kuya mo yun?" Sabi ko, "Hindi ko alam." Sabi kong gano'n. Tapos, "Gusto mo sama kita?" Humahabol ako sa kanya nun ma'am, kaso hindi niya ako sinama. <chuckles>
Ayan, dito siya nakatira. Sila pala nagbuo nito, no, te?
Ah, yung stepfather ko po, ang anak ko pong panganay.
Kayo lang nagbuo nito? Ah, so inayos nyo lang.
Wala.
<laughs> Pinofocus.
Saan kayo nagkakilala? Paco Manila po.
Mabait naman si Raul?
Super.
Super bait daw si Raul. Ayun, kinikilig ko.
Bago po mag-pandemic, naglugaw po ako, eh.
Mm.
Lugaw pansit tapos luto ko, tinda ko, opo.
Ah, luto niya. Okey.
Kasi ang gising ko po no'n bago magluto, ala una ng madaling araw.
Mamalengke.
Opo, tapos ititin iluluto ko pa po yun. Ako pa magpre-prepare para itinda.
Opo.
Sasakay ako sa motor, Yung misis ko naman taga ta ano, taga ano ng tinda, opo.
Takal.
Ako naman taga-drive.
Ah. Okey, okey.
Opo, kaya umiikot po kami dito sa lugar na ito ng nagtitinda ng lugaw pansit. Lahat po ma'am sinubukan ko para lang makatawid talaga, eh. Isang taon lang naman po siguro mahigit yung huli ko pong pinasukan.
Isang taon. Opo, ang trabaho niyo po dun ay?
Opo. Isa po akong caretaker po sa resort.
Ah.
Opo, dito lang din po sa may Laguna.
Okey.
Doon po ako napadpad. Yung nagkasakit na po ako, hindi na po hindi man lang po nila ako tinulungan. Kaya sabi ko, wala din pala ang paghihirap ko kasi tinignan ko po yung S S S ko, Pag-ibig ko, PhilHealth ko, wala pong hulog.
Naku po.
Opo, kaya malungkot po ako kasi isang taon pa ako nagtrabaho doon eh.
Naku po. Naku po. Oo, oo.
Opo eh.
At siyempre inaasahan niyo yun.
Opo, sir. Eh, tulad niyan, nagkakasakit ako, madalas ako napupunta sa ospital.
Opo. Opo.
Eh, nahanapan ako ng Kuya wala naman hulog. Nakakahiya naman papakita ko pa po yun na wala naman hulog. After po noon na yung parang nanghihina ako, tapos yun, eh, di ako makapaghanap buhay dahil nabatak ko din yung ano ko, yung motor ko na ginagamit ko, kaya mas lalo pa ako nawala ng source income.
Yung tricycle niyo.
Kasi gusto ko rin po magpundar talaga eh, eh, kahit na po sabi ko, kahit tricycle, magpundar ako para at least kahit may masa mamasada ako, at least meron akong mapaghugutan araw-araw pag wala akong, pag hindi, hindi po talaga ako pwede mag-ticket. Tricycle lang, pwede na po ako mag, ano, mag, mamasada dyan. At least makakatawid na po yung pamilya ko eh.
Kasi po noon may tricycle yan, hindi siya nag-iisip. Pagkakainin nila kahit papaano, may pang-araw-araw po sila.
Opo, eh, hindi naman po nagugutom pag may tricycle.
Ay nung nabawi po yung tricycle, kasi nagkasakit po siya, naba- nabawi yung tricycle, hindi siya nahulugan, binawi. Kaya nawalan po siya ng panghanap buhay.
Nanawagan kay Idol Direk Coco Martin. Hello po, Idol. Uh, ako po ay isa din po ninyong masugid na taga-subaybay. Mula pa lang po noon sa probinsyano at lalo na po ngayon sa Batang Quiapo. At Idol, ako din po ay isa sa nangangarap na maging bahagi ng inyong napakagandang pro- programa. After one week po, nung na-post ko po yung video, may, may tumawag po sa akin. Sabi niya, nakarating na po kay Direk Coco Martin yung aking panawagan. Po, sabi niya, pakiantay-antay lang po kasi inaasikaso pa po natin yung magiging roles mo dito kung sakali.
Oo.
Eh, sabi ko, sir, malaking bagay po sa akin kung sakali man na mabigyan po talaga ako ng pagkakataon at least, yun lang po naman talaga ang pangarap ko, maka, makapagsimula muli para sa aking pamilya.
So ngayon yung kapatid mo ay gustong mag-artista ulit?
<laughs>
Opo.
Um, ano, ano wish mo?
Wish ko sa kanya maka, ano siya ulit. Saka tuloy-tuloy.
Oo. YouTube 'no, lakas ay ba't ka naiiyak?
Naawa ako eh.
Wala man kasi akong sapat na maitulong sa kanya. Mahirap lang din po kasi kami.
Sana matuloy po ang pangarap ni Daddy. Yung project po.
Malay natin, di ba? Today is a good day dahil magsushooting na si Raul Dillo dahil natawag na siya sa shooting ng Batang Quiapo. So, nandito tayo sa may Tandang Sora. Mabilis lang, sisilip lang tayo at i-congratulate lang natin siya.
Lakad, and and action! Teka, dali, cut, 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 cut. Direct, pakituro. Hi, what's up?
Kasi, I did a story on Raul. Raul Dillo, the big guy.
Ah, okay.
Di ba, pin- winish niyang mapunta sa Batang Quiapo?
Ah, talaga?
Yes!
Wow. Okay, wow. I don't know.
So, you made his dream come true.
Wow! I don't know.
So, I, andyan po siya. Ito yung, siya yung yung kapre.
Si Gigante.
Si Higante. O, sabi ko nga sa kanya, madalas kapre ang kanyang role.
<laughs> Oh.
Frankenstein. Ngayon, at least bodyguard na.
Bodyguard, goons na siya, goons.
Direk, thank you. Raul, anong feeling mo? Artista ka na!
Masaya po ma'am, masaya.
<laughs> Hindi ka kapre.
Maraming salamat po.
Congratulations!
Nandito na ako.
Yay!
Thank you po.
<laughs> Congratulations!
Laban na 'to, laban.
At hindi siya kapre ngayon. Hindi siya, hindi ka kapre, hindi ka Frankenstein. Bodyguard. Congratulations. Ano gusto mong sabihin? Dali, dali, mabilis lang ako. Anong gusto mong sabihin, Raul?
Um, first, maraming salamat sa Panginoon. Maraming salamat po kay Idol Direk Coco sa pagkakataon. Nandito na ako. Direk, thank you. Love you. Mabuhay po. Batang Quiapo.
So, ayan ha. Ayan na ang mga behind the scenes. Ayan ang behind the scenes ng Batang Quiapo. Our friend Raul Dillo nagkaroon ng pangalawang pagkakataon para sa isang career. Direk Coco, thank you very much. At yung sa inyong staff, maraming salamat for making this wish of his come true. Natupad na ang pangarap ni Raul na mapabilang sa Batang Quiapo. Pero eto ang isa pa niyang pangarap, ang magkaroon ng tricycle. At eto, hinahanda na natin ha, ang kanyang tricycle. Wala siyang kaalam-alam. At syempre, hindi ito matutupad kung wala ang ating mga kabiyanihan sa pagtupad ng pangarap. Yay! Golden Premium French Fries! <laughs> Thank you so much! O tara, dalhin na natin tong motor na to. Pag ganitong umuulan, meron po bang mga bumabiyahe o hirap din?
Hirap din po sila sa biyahe, ma'am. Ah, karamihan po diyan kasi mga tricycle lang din naman po, eh. Kumbaga, 'pag maulan, hindi rin po sila gaano nabiyahe. Tsaka ako din, Eh, hindi rin makabiyahe kasi wala rin masakyan. <chuckles> Hirap po yung tricycle ano papunta rito, papasok pa palabas-labas dito sa ano, sa lugar namin.
Oo. Kuya, labas nga tayo. Tingnan lang natin. Maulan ba ngayon? Tara.
Ay, maulan.
Tingnan nga natin. May payong ba kayo? Huwag mo akong kakagatin, baby. Kuya, tara.
Lalabas tayo.
Oo.
Ah, sino po si si sir nandiyan?
Alam mo minsan, ha? Opo, nandyan po siya sa labas.
Ah, nandiyan si sir, nakakotse po kayo?
Opo.
Ah.
Come on, baby.
Ay, mabuti nakarating po kayo. Hello.
Kuya Raul, asawa ko.
Opo. Hi, sir.
Tricycle driver na.
Ay, aba.
Sabi mo, wala ka nang masakyan.
Ay.
Sakay na!
Ah, Carmona Ah, <chuckles> tricycle na kayo, sir?
Ha? <laughs> Sa'yo ya! Kuya, eto na yung bago mong motor!
Ah. Ah. <chuckles> Akin <chuckles> Akin <chuckles>
<laughs> May bago ka ng motor! <laughs> Ayan, sa'yo yan, kuya!
Akin na po 'to?
Ano po kayo?
Si ma'am, si ma'am.
Okay, wala lang. Okay lang po.
Aba, ah, sa akin na 'to?
Okay. Sige na, mali, mahina na po yung ulan.
Subukan nyo, subukan nyo
Ay, si ma'am.
Adali, game, binyagan nyo na.
na.
<chuckles> May motor na ako.
Sa inyo yan.
Wow.
<laughs>
Ah, may tricycle na ako.
Happy ka ba?
<chuckles>
Opo.
<laughs> Para sa inyo yan.
Nakakapagtinda na po kami.
Pero hindi yan galing sa
Salamat,
Ay.
amin.
salamat po.
Galing yan sa mga kabiyanihan natin.
Ay, talaga.
Ayan. Ayan yung nagbigay sa atin. Yan, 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 yan. Oo, lumapit tayo sa mga kaibigan.
Ah.
Yan po yung nagbigay sa atin para ano.
Golden Premium French.
Ah, ah.
Ay, maraming salamat po.
Ayan.
<chuckles>
<laughs> Ayun na.
Yung pala yung payong ko. <laughs>
Ang taas.
<laughs>
<chuckles> Ang taas ng ano, parang
Ate Tera.
Oo, sige, sumuk.
pwede na po ba sumakay?
Of course! Of course!
<chuckles> Ayan, oh. Wow.
Akin na yan, Sir Orange.
Wow, mabasa kayo, ma'am.
Ha?
Mabasa kayo.
Okay lang ho, masaya kami. Happy ka?
Opo, ma'am, siyempre sobrang saya ko po ngayon may service na kami, may service meron na po kaming service dito.
Dahil lang, hindi pa kumpleto. Siyempre, dapat may ano, buksan mo yan.
Di ah. Ah.
Ah, siyempre, dapat kumpleto ang dokumento. Baka mahuli tayo ng L T O, no? Ayan, oo. Kanino nakapangalan daw?
Romeo Luna Dillo.
Ah, ikaw ba yun?
Ayan, opo.
Oh.
Ako po pala ako po ito, ma'am.
<laughs>
Maraming maraming salamat po, ma'am. Hindi ko po ine-expect na magkakaroon ng ng motor. Matagal po kasi akong nawalan ng motor ng motor, ma'am, eh. Ganito rin po yung motor na nawala sa'kin kaya ano, isang Laking bagay po kasi ng may sasa may sasakyan ka na kahit nandito ka lang, yung paghatid sundo sa school.
Eto na po yun.
Oo nga po, ma'am.
Oo, di ba? Nakikinig ang Diyos, di ba? Umiiyak si Missus
Malaking blessing po ito sa akin, ma'am.
Opo.
Hindi ko po akalain na magkakaroon ako ng motor sa araw na ito.
<laughs>
Maraming salamat. Maraming salamat po, Ma'am Bernadette. Ah, sir, maraming salamat po sa inyo po na ano, sa inyo pong bumubuo ng Ma'am Bernadette na ano, maraming salamat po. Hindi ko po lubos akalain na sa araw na 'to magkakaroon ako ng service.
Ayan, sa lahat ng naging kabiyanihan natin para matupad ang pangarap ni Kuya Raul.
Hmm.
Thank you, thank you, thank you, Kuya Raul. Happy kami, happy ka.
Opo, sobrang sobrang masaya. Parang di ko maipaliwanag sa sarili ko kung gaano ako kasaya sa araw na 'to.
Bye-bye! Doggy, sama ka, Doggy! Sabay! Oh! <laughs> Ah, sumama rin si Doggy.
Service lang tayo, boys.
<laughs>
Ay, service-service na tayo.
Ang happy! Thank you, Lord!
Ha?
Thank you so much sa mga kabiyanihan! Super thank you!
Ayos.
Ayan, Hana, meron tayong kapamilyang natupad ang pangarap dahil po sa inyo.
Ha?
So hopefully, mas matulungan natin ang Kuya Raul na makapagsimula muli. So thank you so much sa ating kabiyanihan. At kagaya nga ng palagi nating sinasabi, well, Pilipino tayo kaya lumalaban tayong nakangiti! Be happy! Be happy, Kuya Raul!
Yes, ma'am. Happy po, happy. Thank you po, thank you.
<laughs> Sige ho, go, go, go!
Salamat po. Thank you. Thank you po, thank you, thank you. Maraming salamat po sa uh,
Bye! Be happy! Be happy!
happy!
Come with me, put your hands together.
Happy. Wala nang ngipin po. Happy po talaga.
<laughs>
Wala lang pong ngipin na.
Pinoy Frankenstein T V P H. Ayun ha, YouTube! Follow!
Come with me, put your hands together. Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter. Tara, let's be happy.